Ayan mga gawiks, isang masayang hapon, no. Tayo ngayon mga gawiks ay ito, yung ating naipon na mga plastic galon ng mineral waters, no. Ayan. So ngayon mga gawiks, ang ating gagawin ay gagawa tayo ng self watering ng Chinese kangkong dito sa plastic galon na to mga gawiks. Ayan. Unang-una ay ating hatiin ito, no. Ayan, hatiin natin. At gagawa nga tayo ng self watering ng Chinese kangkong, no. Ayan. So ito ngayon mga gawiks, no. Ayan, ito na yung ating gagawin, no. Yung paghati ng ating mineral plastic galon, no. Ayan. At pagkatapos yan mga gawiks ay butas-butasan natin, no. So yan. So ito na ngayon mga gawiks yung ating itataob dito. Ayan. At siyempre ito ay butas-butasan natin dahil ito yung lagyan natin ng lupa. At dito yung tubig, punuin natin. At siyempre yan ang ating lagyan ng buto ng Chinese kangkong dito para dyan siya mabuhay. So yan ang mga gawiks, tayo ay gagawa ng marami nito, no. Yan, butas-butasan ko lang to para ito ay ating <clears throat> maumpisahan na. Ayan. So start na tayo sa pagbubutas mga gawiks, no. Kahit ilang butas dyan, mas maganda kung marami, maraming madadaanan yung ugat ng Chinese kangkong. Ayan. So yan ay ating ilagay dyan at lagyan ng tubig. Yan. So ito naman ay lagyan natin ng tila dito. Tila sa ilalim para yun ay mag-absorb yung tubig pataas. So yan mga gawiks, ito na yung style natin, no. Ito na yun, nilagyan natin ng tela na pababa dito. Yan. So yan. So gagawa tayo ng marami nito mga gawiks. At so yan ang mga gawiks, yung ating nagawa, no, na ating naka-ready na. Ayan. So bali yan na yun lahat mga gawiks, yung ating lagyan ng tubig muna bago natin lagyan ng lupa, bago punlaan ng buto, no. So ayan, dito nga natin muna pinuwisto sa gilid. So lagyan na natin ng tubig mga gawiks. So lahat yan ay lagyan natin ng tubig, no, para yan ay self-watering nga. So yan.
At yung tila niya na lubid, ayan, magsilbi na pang sariling dilig. So yan na yung ating paraan sa self-watering ng Chinese kangkong, no. Lahat yan ay lagyan ko ng tubig mga gawiks at lagyan ng lupa. So ayan na. So ayan na nga mga gawiks, no. Lahat ng ating plastic bottle dyan na ating hinanda. Ayan ay lagyan natin ngayon ng tubo sa gitna mga gawiks. Ayan, dito, no. Yung takip niya ay inalis natin yung takip at yung tubo dito na ating hinanda, ayan. Ito ay magsilbi na dito tayo magdagdag ng tubig kapag ka wala ng tubig dyan mga gawiks. Para hindi na natin ito bubuhatin dahil sa kapag may lupa na ito at mayroon na tayong pinatubo dyan na kangkong, no. So dito na tayo maglagay ng tubig, no. Kaya tayo ay naglagay niyan ng mga tubo. So lagyan natin lahat mga gawiks bago natin lagyan ng lupa. Bago natin lagyan ng lupa at taniman ng ating mga buto ng kangkong. Ito yung buto ng kangkong mga gawiks. So lagyan muna natin ng tubo yung ating mga hinanda dyan, no. Ito yung P V C na kulay blue sa tubig to mga gawiks na <laughs> mga putol-putol. Yan, hinanda ko. Yan, lagyan natin muna. So lahat yan, lagyan natin, no. Yan. Tapos kuha tayo ng lupa. Lagyan natin ng lupa mga gawiks pagkatapos nito. So ayan na mga gawiks, no. Lahat na ay nalagyan natin ng tubo at kukuha tayo ngayon ng lupa mga gawiks para malagyan na natin yan, yung mga galon na yan. At dyan natin sila papatubo, patu-, papatubuin, no, yung ating tanim na kangkong dyan. Kukuha lang tayo ng lupa para makapag-start na tayo. Lagay ng buto ng kangkong dyan. Self-watering style. Ayan yung ating gagawin. Para di na tayo mahirapan na araw-araw o tuwing umaga hapon magdilig, kundi punuin lang natin ng tubig yan mga gawiks kapag wala na. So ito yung ating lupa mga gawiks, no, na ating hinahanda palagi. Dito tayo nag-decompose at hinaluan nga natin ng ipa ng palay. So yan ang mga gawiks, yan ang ilagay natin na lupa doon. So dito tayo mga gawiks mag-umpisa maglagay ng lupa, no. Ayan. So ito lahat ay lagyan natin, no. Ayan. Lagyan natin ng lupa para lagyan na natin ng buto. So hindi ganun karami mga gawiks yung lupa na ilalagay natin. So yan, i-sentro lang natin to. Ayan, sentro natin tayo yung ating tubo na P V C. Ayan na nga. So ngayon yan ay ganyan. At lagyan natin ng buto ng kangkong yan mga gawiks.
So ganyan. Ayan, ito yung buto natin, no. Yan, lagyan natin ng buto, taniman natin. Yan. Kung ilang piraso, bahala na. Kung ilan ang mailagay natin, depende kung ilan ang mabuhay. Sapagkat ang mga yang buto na yan ay hindi naman natin garantisado na bawat isa niyan ay mabubuhay, no. So mas marami, mas maraming mabuhay. So depende, depende lang yan sa kung ano ang ilan ang mabuhay dyan. So yan na nga mga gawiks, yan na yung ating nilagay dyan. Yan, tapos lagyan lang natin ng konting lupa mga gawiks sa ibabaw para matakpan, no. Yan, ganun lang. Pangalawang, so yan. Tapos sentro lang natin to sa gitna kay nakatagilid man. Yan. So tama lang yan mga gawiks para naman. Tapos lagyan natin ulit ng buto to. Yan, lagyan natin ng buto ng Chinese kangkong. Ayan, kukuha lang tayo ng ilang piraso mga gawiks at sabay hulog dyan, kalat dyan sa loob, no. Yan. So kung ilang piraso, pantayin lang natin kung ilan yung mabuhay dyan. So tapos takpan natin ulit ng lupa mga gawiks yan. Takpan natin ulit ng lupa, ayan. So ganun lang, no. Ayan. Pagkatapos niyan lahat mga gawiks, makumpleto natin lagay ng lupa at buto. Yan ay ating siyempre diligan ng tubig. So yan. So nakadalawa na tayo mga gawiks at ipagpatuloy natin sa lahat yan. Ayan, hanggang doon sa dulo. So ayan mga gawiks, ang huling plastic galon na ating paglagyan, no. Ayan. Yan ay ating natapos na. Lagay ng pagtanim ng ating buto ng Chinese kangkong at dito na tayo sa huli. Ayan, pagkatapos nga natin lagay ng lupa ay lagyan natin ng buto. Taniman natin ng buto, no. So ayan na. So gitna lang natin to. Ayan, tayo lang natin maigi yung ating tubo, no. Ayan. So pagkatapos niyan ay lagyan natin ng buto ng Chinese kangkong. So ito ay walang katapusan. Hanggang buhay ang puno. Patuloy tayong mag-harvest dahil nagsasanga-sanga yan, no. Yun, lagyan natin ng buto. Yan. Kalat lang natin, walang bilang-bilang kung ilan lang ang kailangan o ilan lang ang ating mailagay. So yan. So mayroon pa tayong tira dito mga gawiks, no. Ayan. So pagkatapos niyan mga gawiks, siyempre takpan natin ng lupa. Ayan na, okay na yan.
So ayan na yung lupa na itatakip natin at siyempre diligan din natin pagkatapos. Kailangan yan may dilig. So okay na yan mga gawiks. Tayo ay nakatapos, no. Ayan, sa pagtatanim ng Chinese kangkong sa self watering. Ayan. So dilig-dilig. Kailangan natin basahin para ang bawat buto ng Chinese kangkong na yan ay lumambot at lalabas yung kanyang dahon sa loob. Ayan. So okay na to mga gawiks. Antayin natin kung hanggang kailan yan lalabas. So dito lang muna yan. Saka na natin kung gusto nating ilipat ng pwesto yan. Pero dyan ay maganda. Yan. Ayan mga gawiks, update natin yung ating self watering na Chinese kangkong, no. Yung naipunla natin after three days mga gawiks. Ayan na yung status, no. May mga lumabas na na mga yung buto niya ay yan, pumutok na at lalabas na yung mga dahon niya. So ayan na yung ating naipunla, no mga gawiks, no. So dito banda may inaabot ng init, no. Ayan. At dito banda ay nakalilim. So yan lang yung ating update ngayon mga gawiks after three days, no. Update natin ulit yan after siguro five or ten days. Ayan ay lalabas na yung mga dahon yan mga gawiks. So self-watering para hindi na tayo nga mag dilig-dilig dyan. Kapag ka ang kanyang ugat mga gawiks ay umabot na dito sa labas, no. Yan hanggang sa ilalim. Sa ngayon ay hindi pa yan masyadong nakapag-ugat, no, dahil kaumpisa pa lang na pumutok yung kanyang buto. Lalabas pa lang yung mga dahon yan. So update lang natin yan mga gawiks. So dito medyo pag-isipan natin sapagkat yung araw ay lumabas dyan. So pero sa umaga pa naman ngayon mga gawiks, pag tanghali ay hindi na yan makikita sapagkat may bubong na dito, no. So yan, maliliman yan pagdating ng tanghali. Yan banda. So pwede naman natin yan na i-adjust dito. May bakante pa dito mga gawiks. Pwede nating ilipat muna dyan. Ayan. So ilipat lang natin yan mga gawiks. Ayan mga gawiks, isang masayang hapon, no. Tayo ay mag-update ulit at ito na yung ating Chinese kangkong sa self-watering, no. Ayan yung tubig. Eh, hindi pa natin nadagdagan yan. Ayan. So dahil sa may tubig pa yan at siyempre yan mga gawiks ang ating status sa mga naitanim natin na buto, no. So yun. Ayan. So yan mga gawiks ay ating ililipat ngayon ng pwesto, no. Dito sa gilid. Ayan, sapagkat maluwag doon mga gawiks. Ayun. So doon natin ipupwesto yan. Ayan, yung may nakita tayong araw, sikat ng araw sapagkat hapon na, no. Ayan, maghanap tayo doon ng pwesto kung saan bandang gilid natin ilagay yan mga gawiks at doon na tayo magpapalaki at doon na tayo mag-harvest. Yan, dyan banda.
So ayan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na no sa pag-transfer ng pwesto sa ating Chinese kangkong self watering sa plastic galon. Dito na natin ay pwesto lahat mga gawiks. Ayan, ayan na sila lahat dito at dito na natin yan sila antayin na ma- makapag-harvest na tayo dito mga gawiks. So ayan yung ating Chinese kangkong sa plastic galon ng mineral water ng ayan. So mag-antay na lang tayo nito mga gawiks na tayo ay makapag-harvest na no. So muli, maraming salamat dyan. At siyempre ako'y magpapasalamat sa lahat dyan sa mang sulok ng daigdig sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At siyempre yan ay ating papasalamatan. Yan, bye bye, yahoo! Sigurado tayong makapag-harvest tayo nito mga gawiks, mga isang linggo na lang.